Mga dapat abangan sa Eat Bulaga, inanunsyo na. Gimme five laro ng mga Dabarkads Henyo, Tatak Eat Bulaga, nagsimula na. Maine Mendoza, niyanig ang noontime. Eat Bulaga, opening pa lang, niyanig na ang lahat. Ngayong Biyernes nga July four, twenty twenty-five, ay opening pa nga lang, ay talaga namang pasabog na agad, dahil napanood nga ang opening prod number ng dalawa sa mga E B Girls na si Dabarkads Ryzza Mae at Dabarkads Carren. At dahil Biyernes nga, ay kasama din si Rabin Angeles sa opening prod number na ito, kasama ni Ryzza at Carren. Na kung saan, ay nagulat pa nga si Maine dito, nang bigla nga siyang isinama dito ng mga Dabarkads sa prod number, matapos marinig ang sayaw ni Maine bilang Yaya Dub noon. Na talaga namang pasabog nga ang mga nangyari para sa mga netizens, na dahilan nga kung bakit nga nagkagulo sa saya ang live ng E B, dahil sa pa-Flashback Friday ng E B, sa tenth year anniversary ni Maine sa industry at sa Eat Bulaga, lalo na nga nang balikan ang Aldub Days ngayong Biyernes. Na talaga namang mababasa nga ang mga comments ng mga netizens, na napasaya ng Aldub noon, at syempre ang mga bumati din kay Maine.
Na matatanda ang una na nga itong na-post ng Eat Bulaga sa kanilang T V J F B page, na kung saan ay may caption nga, na anong naaalala nyo tuwing naririnig nyo ito. Habang maririnig nga ang Fantastic Baby. Na kung saan, ay ang suot pa nga ni Maine, ay katulad ng apron na suot niya noon bilang Yaya Dub. Na dahilan nga, kung bakit isang oras pa nga lang pagkatapos magsimula ang YouTube livestream ng Eat Bulaga, ay makikitang may mahigit one hundred thirty-three K na nga agad ang dami ng nanunood dito. At makikitang sa kaparehong oras, ay may mahigit one hundred eleven K naman ang dami ng nanunood sa Showtime. Dalawang oras naman pagkatapos magsimula ang YouTube livestream ng Eat Bulaga, ay makikitang may mahigit one hundred forty-three K na nga ang dami ng nanunood sa YouTube livestream ng E B. At makikitang may mahigit one hundred seventeen K naman ang dami ng nanunood sa YouTube livestream ng Showtime, sa kaparehong oras. Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. Pero hindi pa nga natapos dyan, dahil mahigit dalawang oras naman pagkatapos magsimula ang YouTube livestream ng Eat Bulaga, ay makikitang umabot na nga ng mahigit one hundred fifty K ang dami ng nanunood sa Eat Bulaga. At sa kaparehong oras pa rin, ay makikitang may mahigit one hundred ten K naman ang dami ng nanunood sa Showtime. Natandaan, na kinunan natin ito sa kaparehong oras para patas at walang dayaan. At ayon pa nga kay Bossing, ay simula pa nga lang yan ng pagpapakita ng mga tatak Eat Bulaga kagaya nga ng Aldub. Kaya naman, ay dapat nga nating abangan ang iba pang mga ipapakita ng Eat Bulaga na naging tatak Eat Bulaga. Sa segment naman na Sugod Bahay, ay syempre, ay binati din nga ng mga Dabarkads sa barangay si Maine, sa kanyang tenth anniversary, ganun na rin nga si Miles, na binati din si Maine. Na kung saan ay agad ngang nagpasalamat si Maine kay Jose, Wally at syempre kay Miles. Na pinag-usapan na rin nga natin, dahil sa mga isyu sa pagitan nilang dalawa.
At dahil Biyernes din, ay syempre kasama din si Dabarkads Iza Calzado sa barangay, kasama si Mayor Jose, Wally bilang Iana, at syempre si Miles. Na talaga namang makikita ngang enjoy na enjoy si Iza sa Eat Bulaga, at makikita din nga ang kakulitan nito sa barangay kasama ang mga Dabarkads. At syempre, ay nakasama din siya sa pagsugod bahay sa Lucky Winner. Ngayong Biyernes din nga, ay gaya ng announcement ni Bossing noong Huwebes July three. Ay napanood na nga ngayong Biyernes July four, ang Gimme five laro ng mga Dabarkads Henyo, Tatak Eat Bulaga. Na kung saan, ay nakasama din nga ng mga Dabarkads dito, ang A I naman ni Ryzza bilang Little Miss Philippines noon. Dito din nga, ay nakasama ngang muli ng mga Dabarkads ang mga dating sumali noon sa Eat Bulaga, gaya ng Mister Pogi, T V Babe, at Little Miss Philippines, na naglaro nga sa Gimme five. Na dapat pang ang abangan next week, ang susunod naman na mga maglalaro at maglalaban-laban sa Gimme five laro ng mga Dabarkads Henyo, Tatak Eat Bulaga, na mga sumali nga noon sa Eat Bulaga. At dahil napanood na nga ang pa-teaser ng Eat Bulaga dito, ay makikita din nga ang mga Tatak Eat Bulaga na magbabalik sa E B stage, bilang parte din nga ng kanilang forty-sixth anniversary ngayong July. At dapat namang abangan ang mangyayari ng ang showdown ni Ian Red at Iana sa Sabado, July five. Na inanunsyo nga ni Iana at Ian Red sa Eat Bulaga noong Huwebes din July three, na kung saan ay hinamon nga ni Iana si Ian Red. At muli ngang napag-usapan ngayong Biyernes July four, sa segment pa rin na Sugod Bahay.
Na talaga namang kaabang-abang na nga, dahil dapat noong June twenty-eight pa nga ang showdown na ito, pero hindi nga natuloy dahil hindi pa nila alam kung anong showdown ang gagawin nila. Pero, tuloy na tuloy na nga ito ngayon, na mapapanood na nga ang showdown na ito ni Ian Red at Iana sa Sabado July five. Samantala, ano naman ang mga masasabi nyo patungkol sa mga napag-usapan natin sa video na ito?